Three, two, one.
Hi mga ka-hackstyle, gusto mo ba malaman kung sino yung mga nakaka-chat niya sa Messenger na hindi naman niya friend sa Facebook? Kung interesado ka, panoorin mo yung video. Una natin gagawin ay pumunta tayo sa ating Facebook. Ayan, pagdating natin dito sa Facebook, pindutin lang natin dito yung picture natin. Ayan, tapos dito sa baba, pindutin lang natin yung three dots. Ayan, pindutin lang natin yung three dots. Tapos, pindutin natin yung archive. Tapos, pindutin lang natin yung story archive. Tapos, pindutin natin yung settings. Ayan, mamaya. Pindutin lang natin yung settings. Tapos, pindutin natin ang see all story settings. Pindutin lang natin ang who can see your stories. At pindutin lang natin yung custom. Tapos, ito dito na unang lalabas. Ito yung mga friend niya sa Facebook niya. Pero kapag swinipe mo to, ayan, swipe natin, swipe natin pa left. Pag dito natin makikita yung lahat ng nakachat niya sa Facebook, sa Messenger na hindi niya man naman friend sa Facebook. Ganun lang po kadali. Kung may natutunan ka, please consider subscribing at i-share nyo na rin yung video para malaman ng iba. Thank you for watching. God bless.